Bawal palang tumawid dun. Oh, dito pala yung maraming cottage ito. Tingnan natin mga cottage nila dito. Joyride yun ah. <laughs> Ang layo ng inaabot nun ah. <laughs> May joyride din eh. Yun. Oh, Boy Tuklong. Nahamon kita dito, Boy Tuklong. Ano pala dito? Wala yung talunan. Lumutang naman eh.
Pag ako dyan, tangina. Hindi ako marunong mag-isip. Hindi ako
Ang taas. <laughs> Maganda ba? Maganda ba dito?
Hmm, maganda dito.
<laughs> Sabi kasi ng mga vlogger sa ano, maganda daw to. Kaya, so malaman.
Daming isda, oh.
Oo.
Tingnan mo yung isda, oh. Ang dami, ah. Ayun, oh. Isda. Ayun, ang dami isda, oh. Ang liliit.
Kitang-kita, oh, dilis.
Mm.
Alas dos ng alas dos ng tanghali. Bakit?
Tubig, malinaw.
Ah. Malinaw naman ah. May namimingwit pala dun oh.
May namimingwit, ayun no, si kuya.
Sa baba?
Oh, ayun no. Ayun po. Yan kuya, alam mo hindi ka malalaglag. Kahit dito ka.
Takot ako sa mataas.
Ah.
<laughs> Nakakalula.
Gusto ko sana tumalon kaso hindi ako marunong eh.
Ano na kaya mang babae dyan?
<laughs> Dahil full lang kaya ko eh. ten feet lang ako.
Ito pala yung mga nagka-cottage, di, yung mga nagka-camping, yung mga naglalagay ng tent dito. Dito may bayad isang daan yung tent oh. Saan tayo? Ang talas ng ano. Dad, may dala kang life vest. <laughs>
Dala mo na.
Ay, yung isa, naka, ano, nakalutang na.
Hindi, wag ka na tumalon. Ang gawin mo na lang, lumubog ka na lang para hindi ka maano malaglag.
Huwag ka nang lulutang. <laughs>
Lumutang ka ha. Hindi, hawakan mo lang yan.
Lumutang ka.
Hawakan mo lang yan.
Ay, ang galing ng advice ng ano, nung kasama niya, lumutang pala.
Yan. Yan, baka mo lagay mo dito. <laughs>
<laughs> Hindi, kagat, kagatin mo na.
Dala mo na.
Kagatin mo na yan. Para pagtalon mo, hindi na mawawala. <laughs>
Dala mo na. Putang ina, akin na nga lang yan. Ikaw nga, Maray. Ano mo? Step one.
Step one. <laughs> Step one.
Step one.
Step one. <laughs> Eh, step one ha.
Tutorial. Yan, sige.
Oh. Tatalon ka. <laughs> Ay, lumutang oh.
Oh, yeah. Huwag mo lang ano, ang bitawan.
Lumutang oh, lumutang.
Kasi pag binitawan mo yan, lubog ka pa rin din.
Ang masama niya, baka <laughs> talangay-tangay ng agos doon, ng alon.
Uy, akin na yan. Akin na yan.
Ayaw na ibalik oh. <laughs> Ayaw na ibalik.
Paano? Tama mo kasi. Yun.
Ay, naibalik ko. <laughs> Umalis na. Tingnan natin kung paano umakyat si kuya. May technique, may technique dyan eh. Pag, pag-akyat, ayun eh. <laughs> Doon ka dumaan oh, sa kabila.
Dito na lang.
Kaya. <laughs> Sabi sa'yo eh. Sabi sa'yo. Doon ka na sa kabila. Dumaan eh. Oo. Yung agos niyan eh.
Oh!
Oh.
Kasi si Roy. Oo. Sabi sa'yo eh, wag mo nga lang bibitawan.
<laughs> Ang layo na oh. Ang layo na oh. <laughs> Nag-enjoy oh.
Alam,
Nag-enjoy. Punta mo yung barko. <laughs>
oh! <laughs> Ayun, ganun na, nabitawan mo.
Oh, gan ganun lang oh. <laughs> Ganun lang yung dala nun oh. <laughs> Uh,
Hindi na ako nakasakay sa galon. Bato mo na!
Lamig ka na pre. <laughs> Patay! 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 Ang gaang niyan! Hinangin! <laughs>
Dali! Ayun na! Wag, walang hospital dyan!
Ayun, naabutan.
Ayun na, oy!
Kaso nilalagyan ko pa rin ng ano.
Oo.
Saan sa lambayan niya?
Sa pulo. Sa may pagkakit, pagbaba ng tulay. Kinakain ba to?
Akit ka na? Akit na ako.
Maganda kaya to sa aquarium?
Wait lang ha.
Parang di na mabuhay to sa aquarium eh. Ang kailangan niya ganyan, natubo yan sa gilid ayun.
May salva B.
Lang.
Niyan, bakit mo hawak-hawak yan?
Yan, mapapanood nyo to sa Simpleng Tao Vlog. Sa YouTube channel, Simpleng Tao Vlog.
Isa, oh.
K M J S mo na yan pag dinala ka doon. <laughs> Okay.
Mga taga Muntinlupa, oh. Tingnan natin gaano katatag ang mga taga Muntinlupa. Ano nakaraan, nasa Balete Falls ako eh. Punta kayo doon, maganda rin doon. Balete Falls sa Amadeo, Cavite. Ang ganda doon. Malapit lang. Siguro mga isang oras nandun ka na pag yung ano, galing kang Muntinlupa. Isang oras lang nandun ka na. Ang sarap, ang sarap ng ano doon. Maganda yung ano, falls talaga siya. Pwedeng tumalon kasi eighteen feet yung lalim nung ano. Oh.
Buti na tapos.
Kung ano, kung ano mapapanood niyo sa ano sa vlog ko, nandun, makikita niyo mga nagtatalo nun, gagaling oh. Mga taga Amadeo, Cavite. Ta parang dalawang beses lang tumalon eh. Pero may ano naman, may life vest naman kasi malalim. Tapos meron ding ano, yung meron din silang oh, malapit na.
Sumasahod ka na dyan, kuya.
Oh, inaantay ko na lang yung Google Ads pin ko. Kamo-monetize ko lang. Ilang view? Ano, subscriber? Ano, one thousand one hundred eighty. Kakaano ko lang, kaka kaka-monetize ko lang. Yung nag-click kong ano na video doon, yung poolan, yung paggawa ng pool. Yan. Yung nag-click, Edison Pool. Oo, oh, kung ano lang magustuhan ko. <laughs> Kasi merong mga ano eh, merong sinusunod na ano na yung kapag food ka, sa food, ganun. Pero ako kung saan ako eh, kung ano yung ano. Eh, lalo na to, ah, sabi ng mga vlogger, maganda daw dito sa ano, sa ah, ah, ano nga to? Maragondon. Maragondon, di ba? Sabi, eh yun, doon pala yung cottage nila sa may ano. Doon pala banda. Pero hindi ano sa pamilya, pampamilya, no? Pang mga tropa-tropa lang. Ano na? <laughs>
Papabayaan ng puta.
Ah, uwi na tayo. Tignan natin kung may mapupunta pa tayo iba. At dito nga matatapos ang vlog natin dito. Malakas ang alon. Ayan. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang. Hindi ko nasisid yung ilalim. Sobrang lakas ng alon, saka wala kang matungtungan na ano. Ang hirap ng ang hirap umahon gawa ng mga sise. Yan, kung nakikita nyo yung mga puting yan, sise yan, yung mga talaba na nakadikit. Ang hirap umahon. So, hanggang dito na lang yung vlog natin dito. God bless. Peace out. Sheesh. Abutan niyo sa Kaya.